Mahigit 400,000 na mga residente ang inaasahang makikinabang sa tinatayong state-of-the-art na desalination plant sa Iloilo City. May balitang pambansa si JP Hervas, JP Hervas ng Radyo Pilipinas Iloilo.
Sa pamamagitan ng itatayong desalination plant na ito sa Iloilo City, matutugunan na ang problema sa kakulangan ng supply ng tubig sa lungsod. At dahil ang Metro Iloilo Desalination Facility ang pinakamalaking desalination plant sa Pilipinas, kaya nito mag-supply ng 66.5 million liters per day ng malinis at inuming tubig.
Laki nito ah. Pinakamalaking desalination sa Pilipinas ba? Okay na okay ito.
Aabot sa mahigit 400,000 residente sa lungsod ang makikinabang sa itatayong planta. Ang pasilidad ay gagamit ng advanced reverse osmosis technology kung saan ang tubig sa dagat ay maaari nang inumin. Bukod dito, mababawasan din ang water interruption lalo na sa panahon ng tagtuyot. Ang desalination plant ay pinunduhan ng 5.5 billion pesos sa pagtulungan ng Iloilo City LGU at mga pribadong sektor.
Yung pinapatayong desalination sa Iloilo, kukuha sila ng tubig sa dagat. Yun ang gagawing fresh water.
Magtitira ba? Oo, hindi na.
Konti lang.
Kasabay ng pagpapasalamat sa pribadong sektor, tiniyak ng lokal na pamahalaan na ginagawa nito ang lahat para tugunan ang mga pangangailangan ng mga Ilonggo.
This desalination plant is part of our vision to address that challenge. Through innovation and sustainability, we are working under our Wheels program for the city.
Pero maganda ito. Ang daming matutulungan na naman ito sa tubig.
Mula sa Radyo Pilipinas Iloilo, JP Hervas para sa Balitang Pambansa.